Hello, good morning! So ngayon ang vlog natin today, Saturday vlog. So pupunta kami sa isang lugar kung saan uh, doon kami magpapa-reflex. Ayan, ito na yung daan patungo sa aming pupuntahan. So medyo masikip yung daan kapag meron kang kasalubong, mahirap. Kasi okay siya kapag medyo maliit lang yung mga sasakyan na dadaan dito. Kapag dalawa yung magkasalubong and then medyo malaki-laki na po problema ito sa dadaanan natin. So ngayon, nandito na kami, dito kami mag-park. Ayan, may nakapark ding isa. Kasi medyo masikip yung daan kapag doon kami sa malapit. So mag, uh, lalakad na lang kami. So ito yung view dito sa labas ng aming naparkingan. So ayan, medyo ano talaga siya. Madaming tanim. Uh, ito naglalakad na kami papunta doon sa may bahay ng uh, taga-reflex. So medyo, ayan, mga five minutes yung, I think five minutes to ten minutes yung lalakarin namin. So ayan, maganda yung view dito. Madaming mga ano, mga uh, punong kahoy. Ayan, may So ngayon, pauwi na kami. And tapos na kaming magpa-reflex. So naglalakad pa kami and then <laughs> di na tayo naka-video doon kasi <laughs> may mga tao. Dito na lang sa daan. Medyo mainit na, mga eleven A M na kasi ngayong oras. Ngayon, natapos na yung aming pagpapa-reflex and then mag-drive na kami pa uwi. So, ito yung masikip na daan. Medyo, yan. So, nandito na kami sa highway. Nakalabas na kami sa medyo masikip na daan. Highway na tong dinadaanan namin ngayon.
Highway na daan pa uwi. Ayan. Bye-bye! See you next time and thank you for watching.